No, nung attorney na yon, parang masyado makitid. Di ba? Ang tinitingnan niya lang yung side nung napatay. Pero yung isang tao na napatay, di ba? Pero hindi niya nakikita kung ano yung effect, yung bad effect nung ginawa nung isang tao na yun. Yung isang tao na yun, sampung tao ang kasama niya sa pamilya o sa kapitbahay na naapektuhan niya. Kaya ako mismo, personally, sabi ko, doon sa mga namamatay, nakita ko eh. Puro, ano ba, fresh yung dugo. Mag-observe ka doon sa doon sa sa situation, doon sa nangyari. Marami, marami kang maririnig, buti na lang, namatay na yan. The, the point is, hindi tayo natutuwa na, di ba? Pero, yung realidad na namatay yung tao, mas marami natutuwa. Bakit? Kasi nga, matitigil na yung yung ginagawa niyang kalokohan, yung malaking uh, effect nung